Kuya, totoo ba yun na ang mga manok mo napakadaming panalo?
Oh. Oo, yung pinopost ko sa Facebook.
Ano ba pinapakain mo yun doon?
Mm. Nako, kung hindi mo alam, napakagastos ng manok ko. Ang pinapakain ko sa manok ko, para malaman mo, para daming panalo.
Ano?
Di ba may manok pa akong bulag?
Mm.
O, yung manok kong bulag, bago na bulag yon, 200 na panalo yun.
Ay, ang dami ah.
Totoo yun.
Ano ba yun pinapakain mo doon?
Yung, ang pinapakain ko doon, lechong baboy, lechong baka.
Oo. Ay, sa baka pa lang, may energy yun.
Mm.
Talaga manalo yun.
Sa umaga, yung manok ko, kaya malakas talaga tumuka yon.
Mm.
Ang ulam niya sa umaga, binibilang ko ng isda na tuna.
No.
Tuna!
Grabe.
Oo. Sa tanghali, kung hindi mo alam, sasabihin ko sa iyo.
Wala.
Sa tanghali, ang pinapakain ko sa manok ko, lechong baboy. Mm.
Hapon.
Oh, kaya nga na-high blood na yung manok ko eh.
Patay. Kaya pala ang daming panalo.
Hindi. Hindi namatay yung manok ko.
Mm.
Hindi namatay ang manok ko sa laban.
Ah,
Hindi, na-stroke.
Nako, kaya pala.
Kakakain ng masasarap na pagkain.
Yan ang mahirap doon.
Oo.
Maestro talaga, sobrang ano yun eh, mataba ang baboy.
Oo.
Kung baka, 40,
Pero ang daming panalo. Oh, bago siya na-stroke, anong 40?
200, ay 200.
250 siya winner.
Putik na yan, dami.
Oo, totoo yun. Oo, sabi sa'yo eh.
Kung baka lang pinakain mo, di sana stroke yun.
Hindi lang ganun karami ang manok ko, napakarami.
Kung baka lang sana.
Oh. Ang manukan ko kasi ay 28 hectares, 20 hectares.
Ay, napakaluwag pala nun.
Oh. Ang pinag-usapan natin yung isa lang, yung isang bago ma-stroke yung manok ko isa, na-stroke eh.
Bulag yun, bulag.
Bulag pa yun, na-stroke pa. Kasi sobrang sobrang dami na ng panalo niya.
Di kaya, sa baboy, dahil sa baboy lang yun ah.
Mm. Oo. Kasi nga paano ang pagkain niya? Lechong baka, lechong baboy, tapos mga pritong lechong kawali.
Mm. Tay,
Oh, ganun. Puro baboy ang pinapakain ko sa mga manok ko.
yung baka, ano yun, pang ano, merinda lang yun.
Oo. Hindi, pagkain na rin niya yun kinabukasan. Kaya ako kasi, pag nag-alaga ako ng manok, bumibili ako ng maraming baboy, maraming baka para ipapakain na sa manok ko. Oo.
Ang gastos pala mga manok mo ah.
Oh, kaya nga ang lupit kong manalo na kaya 250 panalo ang isa.
Ilang hektarya yun?
Oh. Yung isa naman, nagbababa naman ang pinakamababang talo ko sa manok ay 86 panalo, yun lang yung pinakamahina yun.
Ay, grabe pala mga manok.
Oh. 86. Oh. Kaso ang dami ko namang ginastos, nakita mo nga, baboy, baka pagkain niya, tapos mga tuna, mga lapu-lapu.
Oo. Magkano naman ang tinataya mo dun sa isang laban?
Eh, milyon yun pare. Siyempre, sikreto na yan kasi baka may maraming magagalit sa atin dyan sa ano, ikaw naman.
Abo.
Oo.
Ganon ka tindi yung mga manok ko. Kaya yung mga sabungero dyan, iba, hindi ko nila lahat.
Mahihina lang.
Mayayaman yung iba dyan eh. Hindi nila kayang magpakain ng lechong baka, lechong baboy, tuna, lapu-lapo sa mga manok. Ako sinubukan ko yun.
May high blood. May alimango pa yun.
Oo, ang nangyari sa manok ko, hindi namatay sa laban.
May alimango. Ay, ang puto. Ay, yung matindi.
Hindi siya namatay sa laban, na-stroke lang siya. Nung na-stroke, kakain ng masasarap.
Yun ang matindi.
Oo. Kaya magpalahi ka dun sa manok ko. Oo.
Hindi, yung sa lolo ko.
Lolo mo? Ah, wala yan sa manok ko.
Grabe.
Yung lolo mo, wala yun.
Kopra lang kinain, pero mo ang binihag ng manok niya, Bisaya lang.
Ilan?
1 million.
Ah, wala yan sa manok ko.
Wow.
Napakara, 1 million, niyayabangan mo ako.
1 million, kopra.
200, 250 na panalo sa manok, yun, pinakadabis yun. Kaya nga yung ibang mga sabungero dyan, kung ayaw nilang maniwala, eh di wag. Di natin pinipilit eh.
No, bahala sila.
Ikaw, niyayabangan mo rin ako eh.
Oh, sabi yun lang sabi ng lolo ko.
Ayaw. Oo, kaya nga.